So hello guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, is uh, sound check naman natin yung ating kanyon dito guys. So dahil madaming nagre-request sa atin na i-sound check natin yung kanyon natin dito. So ito na guys, so sound check na natin guys. So ayan, dito yung mic natin. So ito na yung request nyo, yung isa-sound check natin yung kanyon natin dito. So ayan, tingnan nyo guys. O ayan, ito yung kanyon natin guys. So ayan, kung nakikita nyo. May butas to guys, may butas to sa likod. So ayan, grabe, wasak na. So skastipan muna natin to bago natin pasabugin guys. So para ma-safety guys. So by the way guys, gusto ko lang i-shoutout yung mga solid supporters natin dito. So shoutout ko muna yung mga solid supporters natin dito. So ayan, tara, shoutout kay kay ano, kay ano, kay Prince, kay Demon Kite, kay Wion, kay Kaye, kay Helie, kay Justin. Sabi niya dito, sobrang lakas daw ng boga natin. Shoutout sa'yo Justin, kay Clifford, kay Vanessa, kay Oblino, kay Erwin. Grabe naman yung comment niya dito. Sobrang lakas daw mga boga natin dito. So, by the way guys, gusto ko lang, disclaimer lang. Yung video natin dito is for the educational purposes only. So, for the entertainment lang. Wala tayong ano dito, wala tayong ginagawang ano, nakarasan para gawin nyo. Baka ano, para, hindi, I mean, hindi available to sa mga bata guys ha, sa mga ano dyan. So, dapat expert ka kung gumawa ka na nito. So, for the entertainment lang to guys. So, ayan. So, shoutout mo kay ano, kay Vel, kay Romolo, kay Axel, kay Oblino, kay Paul, kay Bay Mark Jan, kay Kent, kay Vilma. Shoutout sa iyo Vilma, kay Maris, kay Juliet, kay Emel. So, ayan, shoutout sa inyo dyan guys. Thank you, thank you sa suporta nyo guys. So, da kung di dahil sa inyo, hindi tayo meron tayo dito. So, ma malapit na tayo mag ano, sixty K subscriber guys. So, abutin natin one hundred K subscriber guys. So, ano pang hinihintay mo? I-subscribe mo na yung video natin na ito para ma-reach natin yung one hundred K subscriber dito sa YouTube ngayong December. Grabe yan. Yan yung goal ko ngayong December guys. Ma-reach yung one hundred K subscriber sa YouTube. So, grabe yan. So, ito na guys. Ito na. Simulan na natin yung pag-soundcheck ng ating dikalburo na boga. Pero, bago yan is, ano muna natin to, re-repair muna natin yung ating, ano dito, yung, uh, ano natin na ano, na boga guys. So, dahil madami siyang ano, mga ano, tingnan nyo naman, oh, ayan. Mas scotch tape na. So, ayan, re-repair muna natin. So, meron pala tayong kalburo dito guys. Ito. So, ito yung kalburo natin mga idolo. So, kung nakikita nyo, naka-plastic to guys. So, yung one-fourth nito is ano, nasa sixty pesos guys. So, grabe, sobrang mahal talaga ng, ano guys, ng kalburo na to guys. sixty pesos yung one-fourth. Tapos yung, ano, two forty. So, ay, two forty yung ano, yung kilo. Grabe, sobrang mahal naman ng kalburo na to. So, kapag gumamit kayo ng kalburo, ano, kontiin nyo lang kasi sobrang mahal na ito guys. So, dahil naman sa inyo guys, nakabili tayo ng kalburo. So, ano pang hinihintay mo? I-subscribe mo na YouTube channel natin para madaming kalburo pa natin yung gaga, ano natin, yung gagawin natin na dito. I, I mean yung season check natin dito sa ating ano, sa boga. So, ayan. More subscriber, more kalburo. So, ayan, grabe yan. So, mag-subscribe ka na, panoorin yung mga video natin dito sa YouTube. So, ito na guys. Tara na guys. Ayusin na natin yung ano, yung eto para maano na, matapos na natin to. So, kuha tayo ng scotch tape dito.
So yung color ano naman, color orange naman yung ilagay natin dito para sobrang unique guys. So may iba naman. So puro green kasi. So ayan, orange naman yung ilagay natin dito para ang, ang angas. Grabe yan. So ayan, grabe. Para unique naman guys, oh. Kung puro green lang, ano yan, tawag dyan. Ayan, grabe yan. Sobrang angas talaga. Wala, wala tayong ano. Wala. Wala tayong gunting. Meron palang gunting dito. Bakit pa bina, ang yung baba yung ginamit? Ay nako. Boga King talaga. So ito na guys, ito na. So ito na. Grabe, sobrang angas nito guys. O yan, okay na siguro to. Pang repair lang. So yan. Grabe, naaangas. So ayan, sa sound check na siguro natin dito. Oh. So hanggang ito na guys, sound check na lang natin ba to or ano? Wala na tayong idadagdag dito. So kapag nagano tayo guys, nag-sound check na ito, so turuan ko kayo kung paano magpaputok ng ano ng ano kalburo gamit. So tara. Tara na, i-sound check na natin to guys. I-sound check na natin to. So dito na, saan natin sound check kaya to? So dito na lang siguro. Doon tayo mag-video. So tara. Doon tayo mag-video guys. So ayan. Dito muna kayo. Dito ko lagay yung cellphone natin para makita nyo guys. So ayan, grabe yan. So ayan guys, dito natin isa-sound check tong ating kanyon na boga guys. So kung masabi nyo dito na mahina yung boga natin is malayo yung ano, ito yung mic natin eh. So dito natin dapat itutok yung mic. So ayan. Dito na lang siguro i-sound check natin yan. O ayan, ganyan. So okay na ba guys? Okay na. So ayan, tara, sound check na natin. Kunin natin yung kalburo dito. Ito yung kalburo natin guys. So kung nakikita nyo ako dito. So tara na, so sound check na natin to. So anin ko lang yung kalburo dito. So ito na guys, yung ating kalburo guys, nabuksan ko na. So ayan, papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng kalburo. So, so ito yung ano guys, yung kalburo natin guys. Tingnan nyo. Hmm, grabe, sobrang baho guys. Yan, ito guys yung kalburo. Oh. Ayan, kung nakikita nyo, parang bato yan guys. Oh. Para yan sa saging eh. Pero yan, ginagawa yan bala dito sa kanyon. So tara na guys, sound check na natin to. Ano pang hinihintay natin dito? I-sound check na natin tong ano, yung kanyon natin. So wag na natin patagalin pa guys. So ayan, lagay na natin dito. So ayan, lagyan natin ng kalburo to. Pero bago yan, kuha muna tayo ng ano, ng saging. I mean, ay saging ng tubig. So ayan, meron na tayong tubig dito. So tara guys, lagyan natin ng kalburo.
Dapat ano, kung magkuha kayo ng kalburo guys is walang tubig yung kamay nyo kasi masasabugan kayo. Uy. Ang init kasi nito guys eh. So yan. Ito na guys, so eh. Tak-, takpan muna natin yung kalburo natin dito kasi dapat hindi ito masingawan eh. So, ayan. So ito na guys, ito na guys, ito na. Ito na guys, ito na guys, guys. Tara, sa sound check na natin yung kanyon natin. So ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa YouTube channel natin, i-subscribe mo na Lodi yung YouTube channel natin kasi malapit na natin ma-reach yung one hundred fa subscriber naman, hindi naman TikTok to eh. So malapit na natin ma-reach yung ano, one hundred subscriber dito sa YouTube. So ano pang hinihintay mo? I-sound check mo na yan, idolo. I mean, i-subscribe. So ayan, tara na guys. Tara na guys, tara na guys. Ay, wait, wait lang. Nakalimutan ko, kuha muna tayo ng papel. Papel. So ayan, kuha muna ako ng papel guys. Adjust natin konti guys kasi sobrang layo niya, hindi niyo ako makita eh. So ito na. So ayan, angas. Tara. So tara na guys, so sound check na natin to. So dito natin lalagay guys. So ayan, dito natin yan nalagay. Oh, ayan. Kita nyo ba? So ayan, hindi pa nalagyan ng tubig pala to. So wait lang, adjust muna natin na ang tubig mahula. Gagi. So ayan, tara, parang hindi makita eh. Natamanan. So ayan, angas guys. Angas. So tara na guys, tara na. So sound check na natin yung kanyon natin na Boga. So ayan, kunin natin muna lighter dito. So lalagyan na natin ng tubig to guys, tapos alugin. So ito na guys, ito na. So ayan, nalagyan na natin ng, ng tubig. Bakit wala? Wait lang. So dapat bubukal yan eh. So ayun, bumubukal na guys. Bumubukal na, sobrang lakas nito. Sobrang lakas nito guys, bumubukal na. So ito na guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa YouTube channel natin, please subscribe ka na para ma-reach natin yung one hundred K subscriber dito ngayong December. So ayan, sixty subscriber na tayo dito, sixty K subscriber na. Grabe yan, sobrang angas. Ito na, ito na guys. Ito na. Ito na. Ito na guys, ito na guys, ito na. O ayan, palibot-libot pa natin. So ayan, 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 ito na, sa sound check na natin guys, tara. So ito na, sound check na natin to. So bilang kayo ng sampo. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Wait lang, nabatay. Siyam, sampo.
<laughs> Ano yun? Ulit, ulit guys, ulit, ulit. Isa pa. Natabunan kasi. Walang tubig. Walang tubig guys. Walang tubig. Meron naman. Ulit, ulit, ulit. Lagyan mo la, ulit natin guys. Ulit, ulit. So, lagyan natin ng madaming bato. So, ito guys. Madaming bato to. Tingnan natin pa kung hindi to sasabog ng malakas kasi madaming bato yung nilagay natin. So, ayan. Ito na guys. Ito na guys. Ito na. At madaming tubig yung lalagay natin dito. So, ayan. Madaming tubig yun. So, ito na guys. Tapos alug-alugin nyo. So, ayan. So, ayan. Ito na guys. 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 Ito na. Ito na. So, tara na guys. Sound check na natin to. So, ayan. Sound check na natin. One. Wala nang paligoy-ligoy pa to. So, ito na guys. Ito na guys. So, sound check na natin to guys. So, ayan. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa YouTube channel natin, subscribe ka na idolo. Sobrang lakas na ito. Grabe. <laughs> Grabe, sobrang lakas guys. So, ayun guys, sobrang lakas ng ano natin, ng kalburo guys, na boga. So, ayan, sobrang lakas guys. So, hanggang dito na lang siguro yung video natin mga idolo. So, thank you, thank you sa panonood idol. So, ito yung subject ng ating kanyon na ano, na buisin. Buisin to, hindi. Ano to, parang, ano, pinta. So, ayan. Ito na guys, ito na yung sound check ng ating kanyon na kawayan guys. So, thank you, thank you sa panonood guys. And don't forget to subscribe my YouTube channel kasi madami pa tayong video na gagawin dito sa YouTube. So, ayan. Abangan nyo dyan guys. Grabe, sobrang lakas. Parang ano, dagiib guys, parang kidlat, parang kulog. So, grabe yan. Sobrang lakas ng boga natin. So, ayan, hanggang dito na lang video natin. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you, thank you sa panonood.